Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyo pong host. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na umaantabay po sa ating talakayan na ginagawa dito sa ating YouTube channel. Ang pag-uusapan po natin ay mga dahilan. Kaya pala, no, kung bakit maraming mga nagbabash kay Doc FLM. Yan po ang ating pag-uusapan. At naniniwala tayo na kapag ito po ay nakita natin, ay mabibigyan po ng linaw yung ating kaisipan. At alam ko naman sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating Pandemic Hero, alam ko po na we have open minds and we have a big heart, no? Kaya nga ano tayo, nagko-connect tayo sa kanya dahil alam natin yung ginagawa niya na mga pagtulong, mga humanitarian project sa ating mga kababayan, mga Pilipino at sa ibang mga, I believe, mga natulungan din si Doc FLM na ibang mga lahi ay tinatangkilik natin at sinusuportahan natin. Sapagkat alam natin na itong time ng recession, itong panahon na to na maraming mga nangangailangan na mga kababayan natin ay na naghihikahos ay kailangan talaga ng mga tulong. Okay? Kaya may gusto po akong ipanood sa inyo kung bakit. Kaya pala malalaman natin, ito pala kung bakit sinisiraan siya ng mga bashers at kinaiinisan siya. Pero tandaan po natin, marami pong nagmamahal kay Doc FLM. Ito po yung gusto kong i-share sa inyo. Lalagyan po lang po natin ng sound. Okay, wait lang po. Baba natin ng konti. Ay, hindi maalis to. Bakit kaya? Ito. Iyan. Ayan na, na-share ko na, no? Lagyan natin ng sound. Yan. Mother's Day date. Happy Mother's Day sa lahat po ng mga nanay out there. Ayan.
Boyet Del Rosario, a very old friend, and of course, Ma'am Jacqueline Freeman, Elizabeth Oropesa. Ayun lang. At okay naman yung mga kaganap. Alright. Tama ko yung kaibigan ko, si Vice Boyet Del Rosario. Oo, hindi pa na politika yan. Kaibigan ko na talaga yan. Oo.
Ayan, sa Vice Mayor.
<laughs> Alright. Si Yuyo. Okay. Oh, Egay, at saka Kong. Kasama ko si Boyet. Oh. <laughs> Post ko to. I'm with my mom, Beth Oropesa.
Ayan, ulitin po natin.
Hi. Mother's Day date, pinuntahan niya ako. So sabi ko, ma, wala akong pera pero maraming points yung card ko. Halika kita dito sa Casa Buena. <laughs> Ah, thank you. Bye-bye, guys. Post ko to. I'm with my mom, Beth Oropesa. And Mother's Day date, pinuntahan niya ako.
Ayan, naulit lang po mga kapatid.
So sabi ko, "Ma, wala akong pera pero maraming points yung card ko.
Tatapusin na rin natin.
Halika, treat kita dito sa Casa Buena."
Ayan, di ba? <laughs> Nakakatuwa, di ba?
<laughs> Ah, thank you.
Si Miss Elizabeth Oropesa.
Bye-bye, guys. Oh, late upload lang. Yes, share ko lang yung mga nangyari sa akin the past day. First, I have met my old friend, the Vice Mayor of Pasay,
Thank you for sharing, Doc FLM. Ito naman si Vice Mayor yung kanina. Vice Mayor Boyet.
Boyet Del Rosario, a very old friend. And of course, Ma'am Jacqueline Freeman, Elizabeth Oropesa. Ayun lang. At okay naman yung mga kaganap. Alright. Kasama ko yung kaibigan ko, si Vice Boyet Del Rosario.
Ay, nakakatuwa, ano?
Oo, hindi pa naman politika yan.
Eto. Yung gusto ko pong sabihin sa inyo, no?
Kaibigan ko na talaga yan. Oo.
Na kung bakit siya...
<laughs> Alright. See you. Okay. Oh, Ega.
Tapusin natin, no?
Okay, at saka Kong. Kasama ko si Boyet. Oh. <laughs> Post ko to. I'm with my mom. Let's
Ayan. Ayan po gusto kong sabihin sa inyo, no, kung bakit siya kinaiinggitan. Unang-una, ito ang dahilan. Kasi po, maraming nagmamahal kay Doc FLM. Bakit siya kinaiinggitan, kinaiinisan? Dahil maraming nagmamahal kay Doc FLM. Kung may mga naiinis at may naiinggit, mas marami pa po doon sa mga naiinis at naiinggit, mas marami pong nagmamahal sa ating pandemic hero. At naniniwala ako, itong month ng May, no, since itong month na to ay pagdiriwang ng lahat ng mga mommies, no, mothers, and happy Mother's Day sa aking mommy, sa aking nanay, no, si Mama Tina, at syempre sa aking wife, si Lady Len. At gusto pong sabihin sa inyo na marami kasing nagmamahal kay Doc FLM. <laughs> Kaya tignan niyo naman kung paano siya ano, no, mag-enjoy ng kanyang mga ano, mga mommies, no, mga nanay. At kung kung kayo po ay makaka-attend ng vlogging po niya na ginagawa, eh talagang ang dami dong mga mommy, no, mga mommies na talagang nagmamahal sa kanya. May nabasa nga ako doon na sa kanyang ano, sa kanyang Facebook account, no. May nag-comment doon, hindi ko na <laughs> napapanood ang iyong ano, <clears throat> live stream kasi nga sa dami ng ginagawa ngayon ni Doc FLM na mga meetings, uma-attend siya, no, katulad nga nung ating pinanood last vlogging natin dito, makikita nyo po na nasa isa siyang resto, fine dining, at may mga ka-meeting po siya. At At yung mga mami talaga namang nagsusulat doon sa account niya sa Facebook at nagsasabi na namimiss na kita, marami nakakamiss sa'yo kasi nga minsan pag nagbablog si Doc FLM wala nang oras, okay? Not unlike before, may time talaga, minsan 9 PM, minsan 10 PM, pero ngayon anytime na available si Doc FLM, doon lang po siya nakakapag-vlogging. Kaya kahit nga ako minsan hindi ako nakakapasok kasi nga walang oras. At minsan nasa labas pa tayo, no, may ginagawa pa po tayo. Kaya sa lahat po ng mga mami at umaantabay po sa atin pong Pandemic Hero, sa kanya pong vlogging sa YouTube at sa Facebook account niya at TikTok, antabayan niyo lang po dahil marami po siyang mga meetings at mga inaasikaso, lalong-lalo na darating ang ating Grand Humanitarian. Malapit na po yan, malapit na malapit na. Okay. Pangalawang reason kung bakit siya kinaiinggitan ng mga bashers. Ito ang dahilan. Kasi po, alam niyo kung bakit? Kumikita kasi sila. <laughs> Siyempre, gagawa sila ng eksena, no? Para kumita. Kasi pag hindi sila gumawa ng eksena, hindi sila kikita. Nakita nyo naman, no? Inaabangan nila yung bawat mga vlogs, bawat videos ng ating Pandemic Hero at yun ang binibigyan nila ng content. Ngayon, pag hindi sila gumawa ng content at ang content po nila ay puro kapangitan, no? Mga pangit na nakikita nila, yun ang kino-content nila, hindi yung mga bagay na ginagawa ng isang tao. Kaya nga nakakalungkot din sa bansa natin, no? Kapwa natin Pilipino ang sumisira sa kapwa Pilipino. At yun nga yung pangalawang reason kasi nga kumikita yung mga bashers, no? Una, maraming nagmamahal kay Doc FLM. Pangalawa, kasi kumikita itong mga bashers at ito ang content nila, paninira. Pangatlo na bagay, no? Ito, papakita ko po sa inyo. Ito yung pangatlong bagay kung bakit kinaiinggitan ng ating Pandemic Hero. Panoorin po natin to. Ito po, share ko po sa inyo. Yan po, Ito na. Okay, wait lang po. Hindi po iyan. Okay, baba natin. Iyan. Ito, to. Check natin to.
Sinabi ko, come to Newport, enjoy the perks of being a diamond members.
Ito ang hamon sa mga bashers.
Yes.
<laughs> Sino kaya ang kakasa?
Bakit? Tingnan mo, si Beno at yung aking BD, si Alexa.
Sino kaya ang Akala ko Alexa yung AI eh.
Kasi wala yung iba, nasa Cebu, umattend ng conference. So, chine-challenge ko kayo mga basher na join the Newport and be a diamond member.
Basher, pasok. Ayan ah.
Enjoy the privilege. Once you reach a diamond member, I'm gonna give you 5 million pesos.
Mahal na mahal kayo ng ating pandemic hero, pati mga basher. <laughs>
Nakita mo, tingnan mo yung papakain sa akin ng bibi ko.
Alexa, anong tawag dito sa papakain mo sa akin?
Ang sarap naman.
Sundubo daw.
Sundubo. Masustansya ba to? Sobrang masustansya. Grabe. Pampalakas, grabe. Alam mo, pag diamond member ka na, lahat to libre.
Become a diamond.
Libre hotel, libre pagkain, libre privilege, lahat.
That's the challenge for the bashers.
Ang daming libre. At yan lang ang hamon ko sa inyo. Start joining the Newport at kapag ka naging diamond na kayo, pag-iiwan ako ng 5 milyong cold cash para sa inyo.
Grabe, no? Diamond member.
Bukod pa dito sa matitikman yung mga... Oh, ito oh, tingnan natin kung malambot.
Food privilege. Ayun, no?
Napakalambot. Napakasarap. Melt in your mouth. Oh, sarap pa hinihintay nyo. Come to Newport. Join.
Ayun na.
Kaysa magmukha kayong patay gutom na tanga na nakatingin.
Antayin. <laughs> Oh, Lord.
Oh, katulad na sinabi ko.
Antayin natin. Okay, thank you, Doc. Antayin natin. Antayin po natin, no, yung ano, yung kumasa sa hamon. Tignan natin kung sino yung kumasa sa hamon ni Doc FLM. So ayan po, no? Ayan po yung pangatlo, ano siya, nag-e-enjoy yung ating pandemic hero. Ini-enjoy lang niya eh. Ay, ito, tignan pa natin ito. Last one, last one. Ito, maganda din to, no? Buksan natin. Sandali lang naman yan.
Nandito ako ngayon sa kulong na kulong ko. May ka-meeting lang ako regarding sa aking political party.
Yan, may kami si Doc. Tulad na sinabi natin.
Ito ay lugar ng mga mahihirap itong pinuntahan ko, pero may kasama akong dalawang mayaman.
<laughs>
Si Benok, si Bon, at saka si Christine.
Ayun, no? Ayun, no?
Yan. So, eto. Ito yung mga lugar ng mga hampas lupa. Alam mo naman ako, medyo naghihirap na. Kamiting ko yung aking mga political ally kasi tatakbo kaming kagawad ng barangay sa susunod na eleksyon.
<laughs>
<laughs>
Pambihira.
Oh, Basher, pasok na. <laughs> Oh, eh, tingnan mo naman yung mga pagkain nila, Beno.
<laughs> Ang lakas ng tawa ko. Doc, sana ba? <laughs>
Steak, <laughs> hindi nga maubos-ubos.
Sa barangay captain naman, Doc.
Salmon na hindi ginagalaw.
Ang lakas ng tawa ko dun, ah.
Si, ano?
Seaman is.
Si Mantis.
Si Mantis.
Eh, ito yung mga pagkain ng hampas lupang patay gutom.
<laughs>
Ika nga sa English eh, slap soil dead hungry. <laughs>
<laughs> So, ito yung gusto ko pong sabihin sa inyo, no, na ini-enjoy lang ni Doc yung, ito yung pangatlong reason kasi nag-e-enjoy si Doc sa buhay niya kaya mas lalo siyang kinaiinisan ng mga bashers.
Ah, kita mo naman. Eh, buti na lang may kasama akong dalawang mayaman. Ayan. Si Mr.
No, talaga nag-e-enjoy lang si Doc, no?
Benedict Benok Batalan at saka si Roseler Glinoga. Oh, naka-juts daw siya. Ganun yung senyas. Juts. <laughs>
Ay, saya.
<laughs> Anyway, sorry at di ako makakapag-live kaya mag-upload na lang ako ng reel. Abangan niyo yung live ko sa aking Facebook page.
Yan ang inaabangan namin, Doc. Oo. Ako minsan di ko.
Alright.
Thank you po, Doc.
Adios!
Adios.
Basher, aba, nako, magbago na kayo. Pag hindi kayo nagbago, mga lintik kayo, bubunutin ko ang inyong mga buhok sa ilong at kilikili at ipangunguya ko sa inyo.
<laughs> Ayan pa pala. Bunutan kita. Eh.
<laughs>
<laughs> Tagline eh, no? Doc, thank you, Doc. Doc FLM. So, yan, ano. At salamat sa inyong ano, mensahe. So, una, kung bakit siya kinaiinisan at kinaiinggitan ng mga bashers, no? Una, marami nagmamahal sa kanya. Tignan naman natin yung Vice Mayor ng Pasig, si Vice Mayor Boyet del Rosario. Talagang kinakatagpo siya, binibisita siya. At syempre, isa sa kanyang mga mommies, no? Walang iba kundi si Miss Elizabeth Oropesa. Mga alta syudad, yung mga nami-meet ni Doc FLM. Kaya nga naman kinaiinggitan siya. So, number two, yung mga bashers kasi kumikita, kaya yun ang ginagawang content. Syempre, gagawa ka ng arte para kumita naman tayo, no? Eh, ang pangit lang dito kasi sinisiraan natin yung kapwa natin. Okay? Ayun yung dahilan, no? Kaya niya nila ginagawa yan. Pangatlo, kung bakit nila ginagawa yan at sinisiraan ng ating pandemic hero ay ayaw nila nag-e-enjoy yung tao. No, nag-e-enjoy lang <laughs> naman yung tao eh. No, he simply enjoys his life with his friends at sa mga masasarap na mga pagkain at nagre-relax siya sa magagandang mga restaurant at mga hotel. No, katulad nga nung ating na vlog last week na nag-relax po siya sa isang magandang hotel at deserve naman ng ating pandemic hero na mag-relax, 'di ba? Sa dami niyang ginagawa niya ngayon, may mga meetings siyang inaabanga, na naatinan at ginagawa. Kaya kaabang-abang, abangan po natin ang ating grand humanitarian na darating, okay, sa bayan ng Isabela at mga karatig bayan. So ito po ay big grand humanitarian, gigantic, titanic, huge, <laughs> lahat sinabi, humanitarian. Okay? So maraming maraming salamat po. Abangan po natin ito at naniniwala po tayo na tayo po ay patuloy na makakakita, makakasaksi ng mga Pilipino, kapwa Pilipino natin na natutulungan ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Salamat sa lahat ng nagmamahal sa kanya at nagmamahal kay Faceless Raw. God bless po. Kita-kita ulit tayo sa susunod na episode dito lamang sa FLM Comeback Series vlog na ginagawa po natin sa ating YouTube channel. God bless!